Magandang gabi guys at panibagong vlog tayo guys, no. Tayo po ay magluluto ng sinigang na bangus at ito po yung nakayanan natin na bilhin sa ating galing sa pamamasada guys, no.
You whisper good morning so gently in my ear.
So ayan po yung bangus at mga rekado nakahanda na. Meron po tayong okra at meron tayong pang-asim, no.
I'm coming back to you, baby.
Nakabili na rin po akong asin at meron po tayong kangkong. Kangkong po yung ating ilalagay guys, no.
I'll soon be there.
So ayan at mag-intro muna tayo guys. Intro muna tayo.
I'll soon be there.
So yan na guys, at ito na po yung inyong vlogger guys, no. Magluluto na po tayo. Handa po natin yung ano. Handa na natin yung ano. So nagano na tayo ng tubig. Pakukuluan muna natin itong tubig, no. Pakuluan muna natin tubig at pagkatapos ay yung mga ano na yan, mga gulay ating ano.
You whisper good morning so gently in my ear.
Ayan. Tingnan natin yung apoy.
I'm coming back to you, baby. I'll soon be there.
Meron tayong tubig, ayan.
I'll soon be there.
Salang natin, no? Yung matitigas guys ay uunahin natin, no? Para mapalambot. Meron tayong sibuyas. Ayan guys, sibuyas na. Lagay ko na guys sa tubig na papakuluin natin.
You whisper good morning
At itong ano guys, sitaw ang ano natin.
so gently in my ear.
Puputol-putulin na natin itong sitaw. Kasi ito guys, matagal itong ano, matagal itong palambutin.
I'm coming back to you, baby.
Ilalagay na natin kagad ito sa
I'll soon be there.
tubig, no? Kailangan ko konti yung apoy.
I'll soon be there.
Yung bangus guys, pamaya-maya ako na ilalagay pagka ano na, malambot na yung mga gulay na matigas, no. Katulad nitong sitaw na to, kaya pinuputol-putol lang po natin guys, no.
Ayan guys.
You whisper good morning
Sana marunong din kayo guys magluto, no?
so gently in my ear.
Ayan, hugasan na po natin yung ano,
I'm coming back to you, baby.
yung sitaw, ilagay na natin dito para pagka kumulo eh.
I'll soon be there.
So isusunod natin itong okra.
I'll soon be there.
Hatiin lang natin ito guys, no? Itong okra guys, mabilis naman itong lumambot. Kahit mamaya na natin ito ilagay. At maghihimay pa tayo ng kangkong. Ayun guys, okra oh. Ito palang kamatis guys, isama na natin doon sa ano, no? Isama na natin doon sa tubig na mainit, no? Sarap kasi guys pagka may kamatis.
You whisper good morning
Ayan.
so gently in my ear.
At dito naman tayo sa kangkong guys.
I'm coming back to you, baby.
May tayo ng kangkong.
I'll soon be there. I'll soon be there.
Eh guys, marunong din po ba kayo magluto? Mega mega love shoutout nga po pala guys sa aking mga kaibigan, no? At sa aking bagong mga subscriber. Nakamit na po natin ang 7K subscriber. Maraming maraming salamat po. At 7,000 na tayo guys.
You whisper good morning
Ayan. Guys, meron lang akong hihingin sa inyo, no?
so gently in my ear.
At sana naman guys, sa mga nanonood ng full watch sa aking video, no?
I'm coming back to you, baby.
Wag naman po natin skip yung ads para tayo po ay makasahod at makabili ng ating gustong bilhin guys, no?
I'll soon be there.
Ayun lang po ang pakiusap ko guys. Kasi po pagka ako po ay nanonood sa mga kaibigan po nating vlogger, ay full watch po ako sa inyo, no?
I'll soon be there.
Ayan guys, oh.
So, i-ready lang po natin to. Hugasan natin to, no? Ayan guys, nahugasan natin yung kangkong at ang ating bangus, no? Ayan, bangus tayo, no? So ito po yung guys, oh, bangus, kangkong at okra. Panghuli po natin ilalagay, no? At ito guys, no, hindi pa kumukulo. At takpan ko muna guys at update ko kayo kung kumukulo na ito, no?
You whisper good morning
Pakuluin muna natin siya
so gently in my ear,
bago natin ilagay yung ano. So paano guys, hanggang dito muna, no?
coming back to you, baby.
Guys, kulong-kulo na po ang ating pinakulong tubig at gulay guys, no?
Soon be there,
Antayin muna natin lumambot ito guys, no?
I'll soon be there.
At ilalagay na po natin yung bangus pamaya-maya, no? Ayan, ayan guys, no? Ilagay natin to guys yung okra kasi medyo matagal-tagal din itong lumambot, no? Salin na natin okra. Okra. Update ko kayo ulit guys pamaya-maya, no? Buksan natin to guys, no? Ayan. Wow, at kulong-kulo na nga guys, no? So ngayon ay
You whisper good morning
gagawin natin to guys para tamang-tama lang, no? Ilalagay po natin tong bangus para lumasa, no?
so gently in my ear,
Lumasa na. Apat na piraso guys.
coming back to you, baby.
Isa, dalawa,
I'll soon be there,
tatlo, apat na piraso. Ayan.
I'll soon be there.
At pamaya-maya guys, pagka ano ay ilalagay natin yung kangkong, no? At isusunod natin yung pangasim. Takpan muna natin. Ayan guys, at kulong-kulo na, no? Ilagay natin tong ano, kangkong. Kangkong ang nilagay natin guys at hindi talbos ng kamote, no? Ayan. So, takpan muna natin ulit kaagad guys, no? Pakukuluin, tapos lalagay natin yung asin. So ayan guys, at Kompleto na, nailagay na po natin yung mga sangkap, may asin na rin po yan. At kompleto na lahat, kumukulo-kulo na. At marahil siguro guys ay luto na po yan, no? Hanggang nga dito na lang po ang vlog na to at maraming maraming salamat sa mga manonood at manonood pa. Bye-bye na po, bye-bye na. Magandang gabi po sa lahat. Ayan.